Kamusta mga kaibigan? Pag-uusapan po natin ang network marketing. Marami sa inyo ang marahil nag-iisip kung ito ba ang tamang pagpipilian para sa inyo o kung ito ay isang idea na maganda lang sa una. Well, nandito ako para sabihin nasa tama kang lugar. Pero alam naman natin na hindi ito ang pinakamadaling daan. Sino nga ba dito ang hindi nahihirapan makakuha ng prospects, di ba? Ang hirap talaga. Isipin mo ito. Excited ka, hawak mo ang produkto mo, at handa ka nang ipaalam ito sa mundo. Umupo ka at kinontak ang bawat kaibigan, kapamilya, at maging lalaking katabi mo noong high school biology na 20 taon na hindi kayo nagkikita. Pero anong nangyari? Tahimik o kaya mas malala. Nakatanggap ka ng salamat pero hindi. At huwag nang pag-uusapan ang mga nagbabasa lang ng mga message mo pero hindi nagre-reply. Doon mo naiisip, talaga bang para sa akin ito? Alam mo, naalala ko noong kinontak ko ang tita ko na akala ko ay siguradong bibili. Kasi mahilig siya sa mga produktong pangkalusugan at palaging nauna sa mga bagong bagay. Tinawagan ko siya ng sobrang excited at sinimulan kong ikwento ang kamangha-manghang oportunidad na ito. At alam mo ba ang sabi niya? Sabi niya, "Anak, nakabili na ako ng isang taon mula sa Costco." Ganon lang ang una kong malaking oo ay naging magalang na hindi. Mahirap, di ba? Nilalabas mo ang sarili mo at minsan parang may dala kang karatula na pakibili naman. Pero ito ang bagay. Ang mga pagtanggi ay bahagi ng paglalakbay. Kung magpapatuloy ka, mayroong kamangha-manghang naghihintay sa dulo.
Minsan, iniisip mo, bakit network marketing? Hayaan mong sabihin ko kung bakit naniniwala ako sa network marketing. Una, saan ka pa makakapagpatay o ng sariling negosyo ng may kaunting panganib? Hindi mo kailangan ng physical na tindahan. Hindi mo kailangan mag-hire ng empleyado. Ang kailangan mo lang ay isang magandang produkto, determinasyon at isang vision kung saan mo gustong pumunta. Ang network marketing ay tungkol sa paglikha ng kalayaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Tungkol ito sa pagbuo ng buhay na gusto mong ipamuhay, hindi yung pinipilit kang ipamuhay. May kasabihan sa negosyong ito. Kung gusto mo ng bagay na hindi mo pa napapasa iyo, dapat kang handang gawin ang mga bagay na hindi mo pa nagagawa. At ang ginagawa mo dito sa network marketing, iyan ang hindi ginagawa ng karamihan. Karamihan ay naglalaro ng ligtas pero naniniwala rin silang nakapako sa dati. Takot sila sa pagtanggi, sa paglabas sa kanilang comfort zone na tinatawag. Pero nandito ka dahil gusto mo ng mas malaki. Gusto mo ng kalayaan, flexibility at tinatawag nating financial independence. Minsan merong nakakatawang bagay tungkol sa pagpo-prospect o prospecting. Ngayon, pag-usapan natin ang puso ng network marketing, ang prospecting na sinasabi. Ah, oo. Ang sining ng paglapit sa mga tao nang hindi mukhang nagbebenta. Para itong pakikipag-date na umaasang magugustuhan ka nila. Pero hindi sigurado kung sobra na ang dating mo. Minsan, may kaibigan ako na nag-prospect sa grocery store. Nakakita siya ng babaeng tumitingin sa produktong ibinebenta niya. At naisip niya, ito na ang pagkakataon ko.
Lumapit siya, nakipag-usap, at sa huli sinabi, "Alam mo, may produkto ako na mas maganda kaysa dyan." Anong sabi ng babae? "Talaga? Ayos lang." Pagkatapos, lumakad siya kasama ang kanyang cart. Iniwang nakatayo ang kaibigan ko, na parang niyaya sa prom pero iniwang nakabitin. Pero alam mo, nagpatuloy siya. Iyan ang sikreto, mga kaibigan. Magpatuloy ka lang. Dahil sa bawat 10 hindi salamat, mayroong isang totoo o oo. At kapag nakuha mo ang oo na iyon, parang nanalo ka sa loto. Iyan ang nagbibigay ng gasolina para magpatuloy. Magpakatatag. Susubukin ka ng negosyong ito. Susubukin nito ang iyong pasensya, tibay, at minsan ang katinuan mo. Pero tandaan mo ito. Ang pinakamalaking gantimpala ay nakukuha ng mga hindi sumusuko. Ang network marketing ay hindi isang sprint, ito ay marathon. Tungkol ito sa araw-araw na pagpapakita kahit minsan parang walang nakikinig. Tungkol ito sa pagkatutong mula sa bawat karanasan at pagbuti sa bawat pagkakataon. Ngayon, tanungin kita, ano ba ang iyong alternatibo? Ano ang kapalit ng pagsuko? Oo, pwede kang bumalik sa regular na trabaho at maglaro ng ligtas. Kaya naman natin yan. Pero ang ligtas ay hindi makakakuha ng kalayaan. Ang ligtas ay hindi magbibigay sa iyo ng bahay na pangarap mo, o ng oras para sa pamilya, o ng kakayahang mamuhay ayon sa iyong kagustuhan. Alam mo, ang network marketing ay higit pa sa simpleng paggawa ng pera.
Ito ay tungkol sa paglikha ng isang buhay kung saan ikaw ang may kontrol. Isipin ang buhay kung saan malaya kang magtatrabaho kung kailan mo gusto. Kung saan mo gusto, kasama ang mga taong nagbibigay inspirasyon sa'yo. Hindi ba't maganda yon? Isang buhay na hindi ka nagpapalit ng oras para sa pera. Kung bumubuo ng isang bagay na lumalago kahit natutulog ka. Iyan ang kinabukasan. Iyan ang posible sa network marketing. Kaya, magpatuloy ka lang. Kapag mahirap na, alalahanin mo kung bakit ka nagsimula. Kapag naharap ka sa pagtanggi, tandaan na bawat hindi ay nagdadala sa iyo sa mas malapit na oo. At kapag pakiramdam mo ay susuko ka na, isipin mo ang buhay na nilalayon mong likhain. Ang buhay ng kalayaan, kasaganahan at layunin. Tandaan, ang tagumpay sa network marketing ay higit pa sa talento o karanasan. Tungkol ito sa puso, sa determinasyon at sa tibay. Kaya lumabas ka dyan, maniwala ka sa sarili mo at buuin mo ang buhay na nararapat sa'yo. Maraming maraming salamat po sa pakikinig.